Hi guys, dito na ba isang pindutan sa computer ninyo ay mamamatay na yan? Tara, gawin na natin. Let's go! Dito tayo sa computer. Yan, di ba yan? Right, right click nyo lang. Yan. Right click. Tapos, pindutin na ninyo yung new. Yan. Tapos dito new. Tapos, pindutin ninyo yung shortcuts. Yan. Pwede ninyo. Yan. Tapos, pag andito na kayo, i- i-type nyo dito. I-type nyo ang shutdown. Space, negative S, negative S, space, negative T, space, dalawang zero. Yan. Tapos space ulit, negative. Tapos pindutin uh, letter F. Yan, yan. Tapos pagkatapos na ma-type, pindutin na niyo yung next. Yan. Yan, pag yan na yung lumabas, pindutin na niyo yung finish. Yan. Yan. May mapapakita yung icon dito. Yan, nandiyan baba. Yan. Dapat nila yung arrow. Dapat double right click ninyo. Yan. Yan. Pwede ninyo. Yan, pa andito na kayo. Pindutin naman ninyo yung properties. Yan. Pa andito na, pindutin ninyo yung change icon. Yan. Double ba, ito yung lumabas. Pindutin ninyo yung okay. Yan. Pwede, yan, mapapakita yan. Piliin na dito yung kulay pula. Ayan, yung pula. Oo. Ito, yan. Yan. Tapos pindutin ninyo yung okay. Tapos okay. Ay, tapos apply. So, dito na, may apply ang pindutin ninyo. Yan. Tapos pindutin na ninyo yung okay. Yan. Tapos dito, i-ano natin, ilagay natin sa baba, ipin natin dito. Yan. Pag nilagay na ninyo sa baba, ano, dito, dito, dito sa baba. Tapos dito naman, i-delete natin dyan na sa ibabaw sa taas. Yan. Pindutin ninyo yung right click. Tapos pindutin ninyo yung delete. Tapos pindutin na ninyo yung nasa ibaba na ginawa natin kanina. Yan guys. At kung gusto nyo pa naman ganito ang video tutorial, huwag kakalimutan mag-like, follow and share sa aking mga social media account at mag-subscribe nyo tayo sa aking YouTube channel. Hanggang dito na yan guys. Paalam and God bless.